Naka-jackpot tayo ng 501 Black Wash. Faded Blue, 511. 512 Slim Taper. 513 Slim Straight Fit. Yun. Naka-jackpot tayo ng Selvage Leather Patch. Ayan. 501 size 34. Okay, 501 ST Customized and Taper. Ito yung hinahanap-hanap nila, button fly. Ngayong araw nga ay magbubukas naman tayo ng pangmalakasan at original Levi's jeans. Puro Levi's po ang laman nito mga kainsan. Kaya tumutok lang po kayo at huwag kayong aalis. So yun, kung gusto mo makakuha ng libreng Levi's dito, i-share mo lang at ilalike mo. Syempre, mag-subscribe ka dito kainsan dahil nagpapamigay ako ng mga pangmalakasan na Levi's jeans dito. Huwag po kayong aalis para makita nyo lahat ng laman ng aking bubuksan. Tara, silipin na natin.
Okay, let's go.
So yun, eto na mga kainsan, bukas na siya. Wow, grabe. Sobrang na-miss ko talaga magbukas ng ganitong mga Levi's. Okay, so dito, swertihan lang ang laman. Sana makakuha lang tayo ng mga ilang pirasong good at ilang pirasong 501. Masaya na ako doon, okay? So ito, hugot muna tayo ng isa. Okay, ito na, hugot muna tayo ng isa. Oh! Unang hugot mga kainsan, napakaganda ng kulay. Men, ganda. Solid. Color gray, 501 size 32. Ito po ay number 1. Mga bago po lahat. Ayan. Solid yung nakuha natin. Panalo yan. Solid, semi-stretch modelo. Okay, abangan nyo na po ito sa aking live selling. Baka next week po, makapag-live na po ako. So yun, itong pangalawang dampot ko mga kainsan, ito yung ipapalibre ko sa inyo. Okay? So, dampot tayo ng isa. Wow, ang ganda ng ipapapri ko. So, 511, 32 by 32. So, paano bang makasali dito sa aming palibre? So, mag-share ka lang, mag-tag ka lang, kahit 2 friends mo, itag mo dito sa ating comment section. Mga kainsan, napakadali lang. Siyempre, kailangan naka-follow ka, like and share lang po ang kailangan namin. Okay? 511 Slim, yan ang ating papalibre.
Fast forward muna tayo mga kainsan para hindi masyadong humaba ang ating video. So, i-assort ko po muna lahat ng mga Levi's na ating binuksan at kinukuha ko muna lahat ng mga good at balak ko na lang ipasok sa loob at dun ko na lang ipe-flex. Napakasobrang dami din po kasi nito kaya maliligo muna ako bago ko i-flex isa-isa sa inyo.
Okay, so yun, ituloy na natin yung unboxing mga kainsan. So, pinas forward ko na lang kanina dahil nga pinili ko muna yung mga good at yung medyo hindi na ganun kakinis, yung mga panglaba pa. So, iniwan ko na. Ito na yung mga pinasok ko, yung mga new arrival natin, mga pagmalakasan. So yung kahit pa paano, sobrang dami naman nating nakuwang mga good na sa 60 to 70 pirasong good po ito. So sabihin mo na 100 piraso yung ating new arrival. Ito mga new arrival na to mga kainsan ay ila-live at ipopost ko Friday, Saturday, Sunday next week po pagka-upload ko po ng video na to. Okay, so i-update ko na lang po kayo kung kailan po sila ilalabas lahat. Okay, so ito na nga yung una. Naka-jackpot tayo ng 501 Black Wash. Solid po ito, napakaganda ng kulay. Okay, yan yung mabilis sa atin. Faded Blue, 511. Diba? Napakakinis. So, next, meron tayong nakuhang 512 Slim Taper.
Okay, black and gray wash po yan. 513, slim straight fit. Isa sa pinakamagandang lumapat pagdating sa mga slim straight. Ito po, medyo fit siya na konti. Kaya slim straight fit po siya. 505 regular fit or straight cut. Ayan. May kinis po. Ang gaganda ng mga dumating natin, pati yung kulay. Wow, ayan, nakatisod tayo ng isang selvage denim. Meron siyang red line selvage. Tingnan natin yung tupi niya sa loob. Yun. Jackpot tayo ng selvage. Leather patch. Ayan, goods na goods. Ito pa, meron pa siyang red line selvage dito. Sa likod. Okay, 501 size 34. Grabe, nakachampa na naman tayo ng ganito kakinis na 501. Mga brand new condition po ito, tsaka mga number 1, okay? Imported fabric, US. Ayan. Mga made in USA, Colombia, Cambodia. Meron din ako nakuha premium. Leather patch. Wow, ito naman ay 511, size 38. Big size po ito. Size 38 like 3. Wow, ito pa. Button fly, 501 CT. Pambabae nga lang. Pero pwede na rin ito sa lalaki. Okay, 501 ST, customized and taper. Ito yung hinahanap-hanap nila, button fly. Okay, pwede sa lalaki yan, mababaw ba? Malalim din naman pala yung front pocket. So, goods din yan. Okay, next, 502, size 34. Ganda ng kulay. Blue soft denim. Ito yung ating regular taper. Mas maganda isuot kung ayaw mo na masyadong makipot, kagaya ng 512. 502 ang kunin niya. 550, size 38. Mabilis ang flex lang to para hindi na po humaba yung video, no? So, pineflex ko lang po para may idea kayo kung ano po yung makikita nyo or aabangan nyo sa susunod natin na live selling. 511 na 32. Okay, 514 black wash. 514 slim straight. Kung hindi mo alam kung ano yung fit na babagay sa'yo, so may mga numbers kasi nito ay yun yung mga fit nila. Okay? For example, kagaya nito, 514, slim straight lang siya. Kung gusto mo naman straight cut, 514 or 505. And kung gusto mo naman ng button fly na straight cut, 501. Ito, 505 to. Straight cut din siya. May mga dumi-dumi lang. Pero ito, lalaban natin to. 511. Kung gusto mo naman ng slim, yung mga 7 inches ang hem, 511 ang kunin nyo. Ayan. 505, size 33. Medyo may konting distress sa laylayan. Dali naman paayos yan. Wow, ang ganda ng kulay. So ito, style nito ay khaki type or trouser na Levi's. White tab. 513, slim straight fit again. Ito yung pinakamahirap mahanap na size, tsaka na fit, 513. Size blank. Okay, solid yan, faded. Okay, ito yung blue natin na light wash, 513, slim straight fit. Ganda ng kulay, soft denim pa, stretch.
502 again. Solid si 502 regular taper. 511 light wash, stretchable. 505 size 38, length 30. 511 size 31. Ang ganda ng kulay. So yun mga kaisan, kung di pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo sa aming YouTube channel. Dito ko na po i-upload yung ating mga unboxing videos. 511 again. Okay, 511. Another 511 na size 29. Okay, black wash. Brown, 512. Solid yung pagka-brown nito, soft denim, slim taper, size 29 to 30. Ito pa, napakaganda ng kulay nito, modelong 505, regular fit or straight cut, size 38. Brand new condition yan. Wow, color brown, 514. Ito naman, brown na washed. 514, size 34. May puti din. Size 33, 541 athletic fit. Oh, di ba? Kinis. Ayun, buti may 501 pa. Size 38 nga lang. 501 size 38. Siyempre, button fly po yan. Di botones. 517, sa mga naghahanap ng bootcut, lahat na may 7 sa dulo. 502, size 28. Para sa mga payat, na katulad ko. Eto na. May leather patch pa, 511. Premium, genuine quality clothing. Brand new condition. 514, size 31 by 32. 514, 32. So, yun. Okay, tapos na po yung ating unboxing video. Kung nagustuhan nyo po yung mga Levi's natin, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. Syempre, pakishare po. At nagpapalibre po kami dito ng mga original na Levi's. So, ito yung ipapalibre natin sa ating mga subscribers. Okay? So, madali lang po yung mechanics. Like, subscribe. Madali lang po ang mechanics. Subscribe ka muna, i-like mo, at pakishare po. Maraming salamat po sa panonood mga kainsan. Ingat po kayo palagi. God bless po. Bye-bye.